Ang pinagsama ng Diyos, hindi nararapat paghiwalayin ng tao. Ang sabi ng Panginoong Hesus, sa pamamagitan ni San Pablo, ang babaeng may asawa itinali ng kautusan sa asawa samantalang ito'y nabubuhay. Basahin natin ngayon ang tres.
Kaya nga, kung samantalang nabubuhay ang asawa, siya'y makikisama sa ibang lalaki, siya'y tatawaging mangangalunya. Datapwat kung mamatay ang asawa, ay laya na siya sa kautusan. Ano pa't siya'y hindi na mangangalunya, bagaman siya'y makisama sa ibang lalaki.
Tingnan ninyo, napakaganda ng aral ng Diyos sa mag-asawa. Samantalang nabubuhay ang asawa, nakisama ka sa ibang lalaki, tatawagin kang mangangalunya. Sabi, datapwat kung mamatay na asawa, laya ka na. So hanggang kamatayan, mag-asawa kayo. Eh ngayon, baka meron lalaki, gusto makapag-asawa ng iba, pinatay naman yung asawa niya. Eh, pagkapatay na misis ko, ikaw, pwede na ako mag-asawa sa iba, wala na akong kasalanan. Meron pa rin dahil bawal naman ang pumatay. O, di ba? Kaya, kailangan tapat kayo sa isa't isa. Yan po, walang mamamagitan, walang third party. Ang dalawa magiging isang laman. Hindi po sinabi, ang lima magiging isang laman, ang anim magiging isang laman. Ang sinabi ng Diyos, yung dalawa magiging isang laman, hindi tatlo. Hindi pwedeng may third party. Magkakaroon ng selosan, magkakaroon ng away. Dapat kayong dalawa lang talaga. Dalawa magiging isang laman. Hindi po ipinahintulot ng Biblia na magkatatlo ang asawa. Kasi samantalang nabubuhay yung asawa mo, nakisama ka sa ibang lalaki, tatawagin ka ng mangangalunya. O, edi hindi pwedeng maging dalawa lalaki mo. Dapat isa lang. You're still my man. Nothing can change it. Di ba meron ganong ano, no? Kanta. You're still my man. Meron naman kanta yung malalaki. You are my lady. Eh de, miski sa kanta eh, tama eh. You're my man and you are my lady. Aba, hindi naman sinasabi, you are my ladies and you are my men. Ah, hindi pwede yun. Na maramihan. Bawal po ng Biblia yon. Pangangalunya ang tawag doon. Pag nakisama ka sa ibang lalaki, samantalang nabubuhay ang asawa mo, ay tatawagin kang mangangalunya. Ano ang sabi sa Biblia? Basahin natin sa thirteen four ng Hebreo. Pakinggan nyo.
Maging marangal nawa sa lahat ang pag-aasawa, at huwag nawang magkadungis ang higaan, sapagkat ang mga mapakiapid at ang mga mapangalunya ay pawang hahatulan ng Diyos.
Pawang hahatulan ng Diyos yung mapakiapid at saka yung mapangalo niya. Kaya bawal po yan eh. Magkaroon ka ng extramarital affair. Bawal po ng Biblia yan. Dapat kayong dalawa lang. Ano? Pinagsama na kayo ng kautusan, itinali na kayo. At kung natali na, ano ang kasunod? Balikan natin ang Mateo nineteen, versikulo uh, sais.
Kaya nga, hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao.
Di bawal ang diborsyo. Ang pinagsama ng Diyos, hindi nararapat paghiwalayin ng tao. Kaya dito sa amin, mga kababayan, bago kami pumayag na mag-asawa ka, pinapatiyak muna namin na talagang mahal na mahal mo na yan. O kasi kawawa naman yung babae. Pagka hindi mo naman mahal, pagpaparausan mo lang, kawawa naman yun. Pag nagkaasawa yun at nalamang hindi na virgin, eh baka iwan na naman uli yun ng susunod na lalaki. O hindi naman siya mamahaling totoo dahil alam na hindi na siya virgin eh. Kaya dito po sa amin, bago kami pumayag na mag-asawang lalaki at babae, tinitiyak muna namin, talaga bang mahal nyo na ang isa't isa? Nakahanda na ba kayong sumunod sa aral ng Diyos na walang hiwa-hiwalay? Kasi pag naghiwalay, mapapabayaan na yung mga anak. Ano? Kaya parami ng parami ang mga juvenile delinquent. Maraming mga mag-asawa, may mga broken families. Asawa si lalaki ng iba, asawa si babae ng iba, yung mga unang anak napabayaan na. Nakagalitan na nung madrasta, ayaw namang mahalin nung pangalawang asawa. Magulo po yan, mga kababayan, pagka may diborsyo at may hiwalayan. Kaya kami, bago kami pumayag na mag-asawa ang isang kapatid dito, tinitiyak namin, mahal na mahal na nyo ba talaga? Kailangan meron na kayong paghanap buhay. Kailangan meron na kayong matatag na kalagayan bago kami magbigay ng bendisyon sa mag-aasawa, tinitiyak namin sila ay susunod talaga sa aral ng Diyos. Kaya dito sa aming samahan, siguro kung halimbawa isang daan ang nag-asawa, wala pang one percent yung naghihiwalay eh. Pagka naman sila ayaw pasakop, maghihiwalay sila, titiwalag namin sila. Ganyan po ang disiplina sa samahang ito. Napakalawak po, kapatid, niyang aral tungkol sa pag-aasawa. Pero napakaganda po niyan. Pinapakita ko lang sa inyo, may aral ang Diyos sa Biblia tungkol sa mag-asawa. Napakaganda niyan kung mabubuo.